Ang pagsasalita ay isa sa mga araw-araw nating ginagawa. Kung wala namang problema sa ating kakayahan, tayo ay makapagsasalita. Mahalaga ang salita. Ang salitang tinutukoy natin ay hindi lamang ang lumalabas sa ating bibig, kundi yung mga salitang nalilikha natin gamit ang mga gadgets, panulat, at iba pang anyo ng pagkukommunicate. Para malaman mo ang hirap ng taong walang kakayahang magsalita, ay subukan mong huwag magsalita ng ilang panahon. Mahirap dahil yung kayang ipaliwanag ng mabilis gamit ang salita ay napakahirap gawin pag wala nito. Naranasan mo na ba ang mapaligiran ng foreigner? Tapos yung lingwahe nyo ay magkaiba at hindi kayo magkaintindihan. Ang hirap, di ba? Minsan akala mo gets mo na, yung pala hindi. Minsan din, pag tayo ay hihingi ng tulong, mahirap yung walang salita. Hindi malaman kung anong kailangan mo at marahil kung paano ka tutulungan. Kapag tayo ay nasasaktan, ang mga salita din ay tumutulong na maibsan ang sakit ng kalooban kasabay ng pagtulo ng luha. Sa kabila ng pakinabang nito, sinasabi ng Biblia na dapat tayong maging responsible sa paggamit nito. Ang sabi ng Bible, mula sa iisang bibig, nanggagaling ang pagpupuri at pagsumpa. Mga kapatid, hindi dapat ganyan. Ang nilalaman ng ating ipinapahayag ay dapat consistent sa nilalaman ng ating puso na dapat din ay consistent sa ugnayang meron tayo sa Diyos. Sa madaling sabi, kung may ugnayan ka sa Diyos, ang mga salita mo ay dapat nakalulugod na din sa Diyos. Kailangang may paglalaan sa mga bagay na ayon sa nais ng Diyos. Mga salitang nakakatulong at nakapagpapalago, hindi nakasisira o kaya nakapag-aalipusta. Mangyayari ito kung una, ang buhay natin ay sinusuko natin sa Diyos. Siyempre, kabilang na ang ating bibig at mga salita. Pangalawa, alalahanin mo na may layunin ng Diyos sa kapasidad na ibinigay niya sa iyo. Ang kapasidad na magsalita ay isang kaloob na dapat gamitin ayon sa nais ng Diyos. Pangatlo, ang kalagayan ng puso mo at ugnayan mo ay mababaka sa lumalabas na salita sa iyo. Kung makita mong tila mapait at masakit, panahon na para muling ituwid ang dila sa pamamagitan ng pagtutuwid ng puso. Tandaan mo din na ang taong may pusong may pag-asa sa Diyos ay may dila ding nagpupuri sa Diyos. Kaya, asa ka pa.